Hi everyone! Welcome again to my channel, and today's video guys ay i-check natin yung mga halaman ko dito sa loob. So ito yung mga succulents ko na nakatanim sa planter pipe at ganito nga pala yung hitsura nila ngayon. Nakabalot sila ng plastic. So alisin muna natin yung mga nakapatong dito. So pangpabigat to siya guys para hindi liparin yung ating plastic kasi malakas yung hangin dito sa amin kapag winter. So ayan, tingnan natin. So, eto nga pala si Supreme. Ang ganda ng kulay ni Supreme. Nagpipink na siya guys. Medyo may konting frostbite yung dahon niya, pero napakakonti lang. Ayan. So, frost hardy naman tong si Supreme. Kaya okay lang siya dito kahit hindi mo na siya lagyan ng frost cloth. Ayan, ang ganda ng kulay, diba? So, ayan. Nagpipink na talaga siya dito guys. Tapos, meron ako ditong mga tanim na mga ghost plant. Kaya lang, kinatings ko yung aking ghost plant. Kaya, mas maraming Supreme ang naiwan dito banda. Pati yung aking, ano, Purple Delight, kinatings ko rin. So, ayan. Konti na lang yung mga ghost plant na natira. Halos mga Supreme na lang yung naiwan dito. At ang ganda pa ng kulay. So, ayan. Yung mga may kinatings dyan ay mga ano yan, Purple Delight, ayan. Meron ng bagong mga baby sa stem. Ayan, di ba? May bagong pimple na lumalabas sa stem. So, yan yung hitsura nila dito ngayon. Tapos, dito naman sa kabila ay si, ano, Topsy-Turvy. Tingnan ninyo yung dahon ni Topsy-Turvy. Nangulubot sa sobrang lamig. Hindi naman sila dry guys kasi basa yung lupa nila dito. So, nagmo-moist nga ang lupa dito kasi yung ilalim ng planter pipe or ang ilalim ng pipe, tinanggal ko yung plastic. Dati kasi may nakas, ano na plastic sa ilalim. Tapos tinanggal ko. Ayan, nakaka-absorb ng tubig galing sa labas yung lupa niya. Tapos ito naman ang aking ano, Pretty in Pink. So, pink na pink na talaga siya dito guys. Pati itong si Pretty in Pink ay frost hardy din to siya. Ayan. Basta wag lang siyang i-direct talaga sa labas. As long na may cover siya sa ibabaw, ano siya, nakakasurvive siya sa winter. Ayan. Yung kinatis nga pala ng aming kapitbahay dati, ayan, nagkaroon na siya ng mga babies. Malaki na yung mga babies. Tapos, nagka-cluster na yung puno na pinagkatingan. Ayan. Nag-cluster na siya. So, isang puno lang. Tapos, kinating siya. Ayan, nag-cluster siya, diba? So, ang ganda, ang cute ng baby ni Pretty in Pink. Ayan, pink na pink na talaga siya, guys, dito. Ayan, oh. Diba? Sobrang pink na niya dito. Tapos, yung iba, hindi naman masyadong pink.
Yung mga bago lang, yung mga bagong baby dyan, yun yung green. Tapos yung luma na talaga na pinakapuno, yun yung nagpipink kasi sa sobrang luma na nga nila. Ayan, matured na matured na sila. Tapos dito naman, mula dito ay mayroon na akong nilagay na frost cloth kasi yung aking frill dito ay nagkaroon ng frostbite sa dulo ng dahon kaya naglagay ako dito ng frost cloth. Ayan, tapos ito naman yung aking moonstone. Ayan, medyo nagkaroon ng puti-puti yung, kung napansin niyo yung mga puti-puti na dot sa dahon niya, dahil yan sa sobrang lamig. So, ayan. Napaka-chubby ng ating moonstone dito at napakaganda ng dahon niya guys. Tapos, ito naman yung aking Agavoides cross polydonis. Ayan, malaki na siya at kumukulay na rin siya, nagiging pula na rin. Tapos, meron tayo ditong Agavoides Miranda. Ayan. Hindi siya, ano dito, no? Hindi siya makulay dito. Yung nasa pot ko na Agavoides Miranda ay maganda yung kulay niya. Medyo orange siya. So, ito yung Agavoides Miranda ko na nasa mini greenhouse, diba? Nagiging orange na yung kanyang kulay. Pero hindi siya mabilis lumaki guys. So kapag nasa pot siya, dahan-dahan lang yung paglaki niya. Pero pag nilagay mo direct talaga sa ground, ay mas mabilis siyang lumaki. Katulad nito, ayan, di ba may baby na siya na isa. Tapos ito namang aking Harry Watson dito na napakakapal ng kanyang farina at napakadami ng kanyang babies. Kung napansin niyo guys, oh, nagpipink na yung dahon niya, ayan. Dito sa baba ay nagpink na siya, diba? Ayan yung dahon niya guys. Nagpipink na siya at ang dami niyang babies, paikot yung babies niya. So mayroon din siyang mga bulaklak na palabas. So sabay-sabay lumalabas yung bulaklak, bulaklak at saka yung babies. Ayan oh. Diba? So sobrang laki na talaga niya ngayon guys. Ang ganda, nag-cluster siya dito. So siguro kapag medyo mahaba na yung stem ng baby niya, mag-ano rin ako dito, mag-cuttings. Tapos ayan, nagkaroon ng mushy leaves dito sa ibaba. Siguro dahil sa sobrang lamig nagkaroon ng mushy leaves. Pero hindi naman ako nagdilig dito guys. Mula nung tinakpan ko sila ng plastic, hindi ko na sila diniligan kasi nga dito banda ay malamig talaga siya at ano siya, nasa gilid ng kalsada. So mas malamig dito banda kaysa nandun sa gilid ng bahay namin. Ayan, ganyan siya kalaki guys. Yan, ang dami pa niyang mga babies. Tapos dito naman, ayan, ang ating mibina na kumakapal na talaga siya at ang ganda ng kulay. So magla-, magtanggal tayo dito ng mga babies para i-propagate natin. So gusto kong mag-revenge guys kasi yung ganito ko na ano, nasa pot na Mibina ay namatay nung summer yung malaki ko ng Mibina na napakatagal na sa akin, namatay nung summer. So ngayon gusto kong mag, ano, magtanim nito ng marami para <laughs> mayroon akong maraming reserba kasi sayang talaga yung malaking Mibina ko na namatay nung summer. So ayan, medyo marami tayong pwedeng harvestin. At ang ganda ng rosette niya ha, malaki. Mataba yung rosette niya at yan oh, di ba malaki? Yung namatay ko na Mibina ay maliit yung rosette. Ayan, nandito na, hanggang dito na kumalat na siya. Ang bilis niyang kumalat. So ang tinanim ko lang dito ay isang puno na pinropagate ko rin dati. Tapos ayan, nag-anak-anak na siya. So kumuha tayo dito ng medyo marami-rami para marami tayong ipropagate. Yan, di ba? Ang ganda ng kulay niya. Ito oh, ang laki. Yan, malaki siya. Hindi katulad nung nasa pot ko. Meron pa rin akong ganito na nakatanim sa pot. Kaya lang, maliit yung rosette niya. Itong nandito ay malaki talaga yung rosette niya. Ayan. Meron na tayong pwedeng i-propagate ulit. So, medyo marami yung nakuha natin ngayon. Meron tayong lima na nakuha. Ayan. Limang babies galing dito. Ayan, medyo nakalbo na dito banda. Pero mabilis lang din naman siyang mag-anak-anak. So, yung ano dito ay iusog na natin tong naipit dito sa ilalim. I- iusog natin banda dito sa nakalbo. Ayan. O, di ba? So, meron tayo dito Mirine. Ayan. Tapos, ang ating Pachyphytum compactum dito. Palaki na siya ng palaki. Napakabagal niyang lumaki dito. So, nagmula lang yan sa dahon na nilagay ko lang dyan. Tapos, ito yung tinanggalan ko dito na ano, dati ang nakatanim dito ay yung frill. Tapos, ayun nga, dahil nas, tinanggal ko yung frill, ayan yung pinalit ko. Tapos, meron tayo dito Mendoza. Ayan, ang chubby ni Mendoza dito. Napaka-chubby talaga ni Mendoza. Tapos, dito naman ang ating mga blue jelly beans. Ayan. Hindi pa siya masyadong ano, mahaba yung stem. Maliit pa rin. So, nagiging compact siya dito banda. Hindi talaga siya mabilis lumaki. At ang ganda pa ng dahon niya, di ba? Yung dulo ng dahon niya pulang-pula, tapos yung ano niya sa baba is green. So, napakasarap niya tingnan. Ayan, di ba? Ang ating blue jelly beans dito. Tapos, dito naman, ito yung ano, maraming na-damage nung summer. So, medyo may mga babies pa na naiwan dito. Ayan.
Tapos itong si ano oh, malaki na yung bagong rosette niya dito. So itong mga dahon niya sa ano guys, itong malaking dahon, pwede ninyong tanggalin yan para i-propagate, para magpantay yung ano. So sinubukan kong tanggalin, kaya lang ang ano guys, ang hirap tanggalin. So nasisira yung dahon. Ayan, so wag na lang nating pilitin. So ayan, palaki na ng palaki yung baby. Eto, pwede itong i-propagate, ayan. Kasi maganda yung pagkatanggal. So yung iba, sinubukan kong tanggalin pero ang tigas talaga guys. Laging napuputol. Tapos ito yung aking Supreme, ayan. Yung mother plant na Supreme na dati napakalaki niya. Ngayon ganito na yung hitsura niya guys. Yung mga rosette niya ay hindi na pantay-pantay. Tapos meron ulit siyang bagong baby dito. Ayan, parang dalawa yung baby niya. Ayan. So marami siyang baby nung bago mag-summer. Ang dami niyang baby na naglabasan. Kaya lang, ayun nga, yung stem ng baby na nakakonect doon sa mother plant ay kinain ng mga, ewan ko kung siguro uod or kinain ng mga, ano ba yun? Yung langgam, ayun. Kaya nagkaroon ng mga stem rot at kinuha ko na lang, nilagay ko doon sa mini greenhouse ko at tinanim ko para i-propagate na rin. So, ito si Bluebird, ayan. Tingnan ninyo tong bluebird ko. Nakapatong lang pala siya dito. Akala ko okay lang siya. Ayan, oh. Diba? Merong pinagkainan dito. So, tingnan natin kung okay ba yung kanyang stem. So, siguro tanggalin ko na lang yung mga dahon nito. Tapos, ano, i-cuttings na lang natin kasi mahaba na rin yung stem niya. Ayan, nabulok dito banda sa baba. So, dalhin ko na lang to sa bukid tapos tanggalin ko yung mga dahon niya para gawing propagation. Ayan. I-reset natin kasi pumapangit na yung ating bluebird. Tapos, mayroon tayo dito si Rejoice. Ayan yung aking malaking Rejoice. So, yung dahon nga pala nito sa flower stalk ay sinubukan ko rin i-propagate. Kaya lang, ang bagal talagang lumaki ng babies. So, naisip ko dito ko na lang tanggalin yung mga babies na gawin kong propagation. Ayan, para instant malaki na. Ayan, meron na tayong isa, di ba? Malaki na. Tapos, ang dami niyang mga dry leaves din. Ayan. Tanggalin natin tong isa. Ayan, meron na tayong dalawa. Meron na rin siyang ugat.
Tapos itong isang baby pa dito, tanggalin natin. Ayan. Meron na tayong tatlong babies na natanggal ngayon. Pati itong sa likod, ayan, tanggalin din natin. Ito yung malaking, pinakamalaking baby na tinanggal ko ngayon. Ayan, meron na siyang baby na isa din. So, ayan, meron na tayong instant na propagation ngayon. So, ayan, iiwan na lang natin yung dalawang baby dyan. Palakihin muna natin ng konti, saka na natin tanggalin. Tapos itong mga ano dito ay mga dahon niya to sa flower stalk dati na nilagay ko lang din dito. Ayan, nagkaroon na siya ng mga babies. Ayan. So kung hayaan mo lang yan, mag-, lum-, lumaki siya ng lumaki dyan guys. Kapag hindi siya masira sa frost. Ayan. So yan na lang yung iiwan natin. Sa ilalim may dalawang babies. Tapos dito naman sa kabila, ayan yung aking Takasago no Okina na nagkaroon ng frostbite sa dulo ng dahon niya. Tingnan ninyo, di ba nasira yung dahon niya? Akala ko kasi okay lang siya kahit walang frost cloth. Pero nung katagalan, napansin ko umiitim yung gilid ng dahon niya. Kaya kailangan ko talaga siyang lagyan ng frost cloth para hindi na maulit na magkaroon siya ng frostbite kasi baka matuluyan. Ayan yung dahon, oh. Nagkaroon na ng fungus. So medyo maselan din to si ano sa mga fungus. Ayan, marami na akong malaking ganito na laging nagkakaroon ng fungus or nagkakaroon ng mga stem rot. Ayan, yung mga baby niya rin naapektuhan din sa frostbite. Nangitim din yung gilid ng dahon. Ayan, ito yung ano pinakamalaking frill ko. Ayan, tingnan ninyo, 'di ba? Ito na lang siya ang natirang malaking frill ko. Tapos pangalawa yung nasa pot. So sana makasurvive siya hanggang matapos yung winter kasi sayang talaga kung matuluyan siyang mamatay guys, or matuluyan siyang <laughs> masira yung dahon niya sa frost kasi lumiliit siya ng lumiliit. Ayan, may parang itim sa ano niya stem, pero okay lang, hindi naman siya ano stem rot or hindi naman siya nabulok. Tapos dito naman, ayan, napaka-lush dito banda. At pulang-pula yung ating rubra. Ito oh, parang naglagasan na lang bigla yung ano niya, yung dahon niya dito. So yung mga nanglagas na dahon, yung natanggal na dahon dito, dinala ko sa loob ng bahay para i-propagate. So ngayon nagkaroon na ng mga bagong ugat yung mga dahon pero wala pang baby na naglabasan. Nagkaroon lang ng ugat. So ayan, sayang, malaki na sana. Ito naman, ayan, kumukulay na siya, nagpipink na siya. So nagtanggal nga pala ako dito ng isang baby dati at tinanim ko doon sa bukid. Tapos ito parang kinain ng ano, langgam yung stem niya. Tingnan ninyo. Tanggalin natin.
Ayan. Nabulok na yung stem na nakakonect doon sa mother plant. Parang may langgam dito na nagtatago. Kasi nga dito banda, syempre kapag dikit na dikit, syempre medyo mainit. So, pwedeng pagtaguan ng mga insekto dito sa ilalim. Ayan. Tapos dito naman yung aking pink frill. Ayan yung aking pink frill guys. Ayan, diba? Para na siyang bouquet. So, nakatanim nga pala siya sa pot. At yung pot ay, ano lang, binaon ko lang dyan. Hindi ko na tinanggalan ng mga ano sa ilalim. So, pot lang talaga siya na binaon ko na lang dyan. Ayan, para hindi biglang lumaki yung aking mga pink frill. Kasi yung pink frill ko doon sa mini greenhouse, di ba, ang laki ng mga dahon. So, ayaw ko siyang palakihin ng palakihin yung mga dahon niya. Gusto ko lang compact yung dahon niya para maganda siya tingnan at para siyang bouquet. Ayan. So, ito, oh, pinakamalaki sa lahat, yung nandito banda. Ayan, di ba? Maganda yung dahon niya. Ma- mataba na maliit. Ayan. Tapos, ito naman yung aking Mira. Tingnan ninyo, guys. Bukang-buka yung Mira ko dito. Ayan. Napakalaki niya tingnan kasi nga bukang-buka siya. Hindi siya pa sara yung dahon. Ayan. Tapos, itong Mira dito sa kabila naman, dahil naipit, ayan, sarado yung dahon niya. So, tingnan natin kung ano na yung hitsura niya dito. Ang dami niyang mga bulaklak, oh. Ang daming bulaklak na naglabasan. So, kumukulay na rin yung Mira ko dito. Ayan, ganyan siya kalaki, guys. Ayan, kapag sarado yung kanyang rosette, ayan, ganyan siya kalaki. Medyo mas malaki pa talaga sa kamay ko. Tapos, ito naman ay si Apus. Ayan, ang dami niyang bulaklak. So, malaki na rin siya. Tapos, yung baby niya dito sa gilid, malaki na rin. Ayan. Pati yung baby niya sa gilid, malaki na rin at naipit na siya sa sobrang laki ng mga katabi niya dito. Ayan, diba? Ang daming bulaklak. So, nandito yata nakalagay yung pangalan niya, kung si Apus ba talaga siya. Kasi, minsan, nagkakamukha sila ni Brave kapag sobrang laki na talaga nila. Magkakamukha na sila ni Brave. So, tingnan natin, i-check natin kung si Apus ba talaga yung nilagay ko dito. Ay, ayan, Apus nga siya guys. Ayan, confirm <laughs> na si Apus siya. So, ibalik natin para hindi tayo malito. Kasi minsan nalilito ako kay Apus at saka kay Brave. Tapos, ito naman si Robra. Ayan, di ba? Ang ganda ng kulay ni Robra. Ito yung pinakamalaking Robra ko sa lahat. Ayan. Kasi yung malaking Robra ko sa gilid ng bahay, di ba, kinain siya ng mga langgam. So, nasira siya guys. So, ito na lang yung natirang Robra ko na malaki. Ayan, pinakamalaking Robra ko.
So, ang ganda ng kulay ni Robra, diba? Yan, pulang-pula talaga siya dito guys. Sobrang pula niya. So, yan yung hitsura nila dito. Ayan. At marami tayong mga babies ngayon na, na harvest. Ayan. So, ito ilagay natin dito sa may butas. Itabi natin sila dahil puro mira naman sila. So, ito yung na-harvest natin. Ito dalhin ko sa loob ng bahay at saka ko na siya itanim. Ayan. So, ito dalhin ko sa mini greenhouse dahil meron pa ako doong space na pwede pang pagtaniman doon sa yung mga ano, seedlings na ginamit kong pang propagation. Ayun, doon ko sila itanim. So, yun lang ang latest update natin dito banda. Ayan. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!